Partner, umpisa natin. Si Director General Lazo, ha? Tinira kagad si Jonathan Morales. Sabi niya, ang PDS daw na in-execute, no? Personal data sheet na kinumply, pinilapan ni at under oath ni Jonathan Morales ay marami daw mali. Hindi daw totoong nilagay iba doon. No? Bakit? Kasi po siya daw dinismiss sa PNP bago siya tinanggap dito sa PDEA. So hindi niya sinabi yon. Because of that, no? Dinismiss din siya. Okay? Okay? Dinismiss din siya hanggang inapila niya ito hanggang Korte Suprema, affirm ang dismissal sa kanya. No? Itong sinabi sa decision, no? Dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Okay, tapos minention niya yung mga kaso. Pero mga ibang mga kaso dito, partner, wala na, na-dismiss na eh. Oh, pero na-mention pa rin niya, halimbawa, ito, robbery extortion, i-dismiss na to in 2014. Okay, ito pang isa, failure to testify and bungling, acquitted naman siya. O ito naman, bungling, dismissed in 2016. False testimony, pending pa. Okay. Now,
In short, attorney, marami kasing sinabi doon na kaso ganito, ganyan.
Sinabi nila.
Tinanong namin si Agent Morales.
Ah, sabi.
Tinanong ni Attorney Harry Roque, sa lahat ng isinampang kaso sa iyo, meron ka na bang conviction? Sabi niya, wala.
<laughs> Tama yun, no? Sinabi naman.
Pero parang ang pinalutang kasi, siniraan agad yung messenger, hindi yung message.
<laughs> Yung opening statement pa lamang, pak!
Oo, diretso na.
<laughs> Oo, sige. Now, tinanong ngayon ni Bato si Morales. Sabi ay, nag-comply naman ako sa requirements ng recruitment committee. All the requirements. Sabi niya, that's why in-appoint ako. Yan ang sinabi niya. Eh, hindi ko naman alam na may dismissal pala.
Wala daw siyang natanggap.
Wala siyang natanggap eh. Oh, di ba? Nung ang sabi niya, eh dapat titingnan nila ang substance ng dokumento na lumabas. Dalawa yon, di ba, partner? Dalawa. Ano ba? Ano bang dokumento? Pag-usapan natin ha muna. Unang dokumento, ito, pre-operation report. Okay, partner? Pangalawa, authority to operate. No? Ang punto ni Morales ito, huwag niyo ko siraan, titingnan niyo yung dokumento. Kasi akong gumawa ng dokumento, pero hindi ako naglabas niyan. Kaya nandito ako dahil may naglabas yan in violation ng batas. Nagrereklamo ako, bakit nakalabas yan? No, ang sinasabi naman niya, hindi may kaaway si Lazo sa loob eh. Kaya nilabas nila yon. Di ba, partner, sinabi niya yon? May kaaway si Lazo sa loob ng PDEA, kaya nilabas itong dalawang dokumento. Okay. Sabi niya, Sabi niya, ang confidential informant daw, hinarap niya at kinunan niya ng sworn statement. No? May mga pictures daw, partner, no? Including isang artista na later on pinangalanan niya, si Maricel Soriano. So limang pictures na yon, different occasions. Identify daw ng informant itong si Maricel Soriano at saka itong si BBM allegedly, no? Now, sabi niya, marami na akong na-handle na ano na sworn statements eh. Hindi ko na maalala yung detalye. Di ba, partner, sinabi niya yon? Now, sabi ni Senador Bato, itong pre-ops and authority to conduct operations, authentic ba ito? Oh, sabi ni Director General Lazo, no such document. Walang nag-exist na dokumentong yan sa aming files sa PDEA. No? No, sabi naman ni Morales, naintindihan ko naman to eh. Si Director General Lazo. Bakit? Kasi itong involved, siya ng appointing authority niya. Di ba, partner? Yan sinabi. Okay. Sabi niya, ako mismo, wala akong mapapala dito. Kamatayan lang ang aking mapapala dito. No, retired na ako eh. Umalis na ako diyan eh. Kaya lang nakita ko, naglubabas pa ito. Kaya ako nagreklamo, sumulat ako. Yan sinabi niya.